Mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay, mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat. Nasa ikalabing limang linggo, ikalabing limang araw na tayo sa buwan ng Nobyembre. Napakabilis ng takbo ng ating panahon, tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay. Alam ko lahat tayo ay nakaramdam ng kabutihan ng Panginoon. Amen? Ang Panginoon ay napakabuti. Patuloy lang tayong magpuri sa Kanya at magpasalamat, lalong-lalo na sa mga biyayang ating natanggap araw-araw. Ang aking hindi masukat na pasasalamat din sa inyong lahat sa pakikiisa sa adhikaing ito na maipaabot ang simpleng pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan sa pamamagitan ng pagsishare, pagbabahagi ng vlog na ito. Sa ating pagninilay sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo labing-siyete, versikulo onse hanggang labing-walo. As Jesus continued his journey to Jerusalem, he traveled through Samaria and Galilee. As he was entering a village, ten lepers met him. They stood at a distance from him and raised their voices, their voice, saying, Jesus, Master, have pity on us. And when he saw them, he said, Go show yourselves to the priest. As they were going, they were cleansed. And one of them, realizing he had been healed, returned, glorifying God in a loud voice. And he fell at the feet of Jesus and thanked him. He was a Samaritan. Jesus said in reply, Ten were cleansed. Where they are not? Where are the other nine? Has none but this foreigner returned to give thanks to the Lord? Then he said to him, Stand up and go. Your faith has saved you. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mga kaibigan, mga kapatid, napakaganda ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Dito napapansin natin na si Jesus habang lumalakbay siya, sinalubong siya ng sampung ketongin. At nang malaman ito ng mga may sakit, sumigaw sila, sabi nila, Panginoon, maawa ka sa amin. Pero sabi ng Jesus, sabi ni Jesus, humayo kayo at lumapit kayo sa pari, sa mga pari, upang Panalanginan kayo, ipanalangin kayo. At habang lumalakad sila papunta sa pari, ay naramdaman nila na gumaling sila. Nang malaman ng isa na gumaling na siya, bumalik siya upang magpasalamat at magpuri sa Panginoon. Kaya sabi ni Jesus, di ba't sampu kayo? Saan ang siyam? Mga kapatid, alam niyo bilang tao, marami tayong mga hinihingi sa Panginoon. Mga pangangailangan natin, lalong-lalo na sa ating kinabukasan, sa ating security. Ngunit kung matanggap man natin ang ating hiningi sa Panginoon minsan, bato-bato sa langit, hindi man lang tayo makapa- makaalala, magpasalamat at magpuri. Mas inuuna pa natin ang mga makasanlibutan na pangangailangan, mga makasanlibutan na kaligayahan, kaysa pasalamatan una sa lahat ang Panginoon na siyang pinakasentro at pinakadahilan kung bakit natanggap natin ang mga biyayang ito sa ating buhay. Pagnilayan natin ito ng mabuti. Lahat ng hinihingi natin sa Panginoon ay binibigay niya. Sana wag din natin kalimutan na ibalik ang pagpasalamat at pagpupuri sa Kanya sa pamamagitan ng pag-alay ng panalangin, pagsimba, at paggawa ng kabutihan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, bukal ng buhay, bukal ng kapayapaan, kaligayahan. Ikaw ang aming sandigan. Maraming salamat sa iyong kabutihan na ipinapad, ipinadama sa amin. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.